Di!
Anong ginagawa mo dito?
Tungkol sana kanina eh. Okay ka lang ba? Ba't tuwing magkikita tayo, lagi ka na lang naiyak? Nakakaiyak ba yung tsura ko?
Marvin, pwede mo ba akong samahan?
Saan? Sorry ah. Hindi ko sinasadya mag-away kayo.
Okay lang. Wala ka namang kasalanan.
Mahal mo ba siya?
Chris!
Uy.
Bakit ka nandito? May usapan kayo ni Tuesday?
Nandito siya kanina.
Oh, asan siya ngayon?
Medyo nag-away kami. Hindi niya sinasagot yung mga tawag ko.
Galit-galitan ng drama, ganon. Eh, hayaan mo na. Alam mo namang pinagdadaanan yung tao eh.
Ano?
Hindi mo alam? Si Tito Tony, umalis na sa kanila. Sumama na dun sa mistress niya.
Ano?
Alam ko sasabihin niya sa'yo eh.
Oh no.
Oo naman. Bakit mo naman natanong?
<laughs> Wala lang. Minsan kasi ang gulo ng love, di ba? Yung akala mo mahal mo, di pala. Yung akala mo mahal ka, di rin pala. Parang mommy at daddy mo.